Labis ang hinagpis ng pamilya ng mga nasawing OFW sa nangyaring sunog sa Kuwait. Ang isa sa kanila, ikinwento pa sa News 5 na kausap niya ang mister nang mangyari ang trahedya. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
<laughs> Hindi ko matanggap na wala na siya. Kasi siya lang yung meron ako. Siya lang yung nagmahal sa akin ng ganito.
Magang-maga na ang mata ni Len Petilla kakaiyak. Kabilang kasi ang asawa niyang si Edwin sa tatlong Pinoy na nasawi sa nasunog na gusali sa Kuwait nitong Miyerkules ng umaga. Kwento ni Len, magka-video call pa sila ng mister nang mangyari ang sunog.
Hinahabol na nila yung hininga nila. Kinakapos na talaga ng hininga yung maaawa ka kasi wala kang magawa. Yun yung ano eh, yung nagre-reminisce lagi kapag pipikit ako ng mata ko. Yun yung naririnig ko yung mga boses nila na humihingi ng tulong. Pero wala na akong naririnig kasi nag-collapse na siguro sila. Gawa nga lang, sobrang ang kapal ng usok pataas eh. Nakita niyo naman yun eh, sobrang kapal.
Tatlong kapwa Pinoy raw ang kasama ng kanyang mister sa kanilang kwarto sa ika-6 na palapag ng gusali. Ayon sa Department of Migrant Workers, tatlong Pinoy ang kumpirmadong patay. Dalawa sa mga ito ang nasa kritikal na kondisyon ngayon.
Anim ay safe at dalawa ay nananatili sa ICU sa matinding smoke inhalation. Wala silang mga galos o sunog sa katawan pero internal ang kanilang pinsala.
Inaasikaso na raw ng DMW ang pagpapauwi sa mga labi ng mga Pinoy na biktima.
Kahapon nandun na yung team ng embahada kasama ang ating labor attaché at ang OWWA sa pagkakaroon ng pakikipag-usap sa mga forensics authorities doon kung saan nandun yung mga labi. Doon naman sa walo na buhay, patuloy natin minamanmanan ang sitwasyon.
49 na migrant workers ang nasawi sa sunog sa gusali na nagsimula raw sa mababang palapag. Karamihan sa nasawi ay Indian nationals. Hindi raw agad nakalikas ang mga natutulog sa mataas na palapag habang ang iba tumalon na raw palabas ng building para lang makatakas sa makapal na usok. 11 Pinoy naman ang nakatira sa gusali. Ayon sa DMW, 6 sa mga ito ang nakaligtas. Sabi ng Deputy Prime Minister ng Kuwait, pinagsiksikan ng may-ari ng residential building ang mga migrant worker para mas malaki ang kitain. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog. Nakahanda na rin ang legal team ng Pilipinas sakaling may magreklamo dahil sa pagkukulang o kapabayaan ng building. Sinisiguro naman ng DMW na binabantayan nila ang sitwasyon ng mga OFW na apektado ng sunog. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.